Madalas ka bang bangungutin? Gusto mo malaman yung dahilan kung bakit nangyayari ito? Hi guys, this is me again, EdddBeast, and welcome back to my channel. Kung mahilig ka sa mga kwentong horror, mystery, and urban legend na dinideliver in a story format, nasa tamang channel ka, kaya huwag mo kalimutan mag-like and subscribe para updated ka sa mga bago nating episodes. Kaya kung mahilig ka sa mga kwentong nakakatakot, tara, sabay-sabay tayong matakot. Again, guys, Happy New Year and welcome back sa ating bagong episode this year. So, pasensya na lang sa boses ko no medyo <clears throat> nagkasakit ako this past few days. Kaya medyo nahirapan rin ako mag-upload ng sunod-sunod. Kasi sobrang sama ng pakiramdam ko hanggang ngayon. Pero medyo may boses na ako kaya napaggawa na ako ng bagong episode para sa inyo. So pag-usapan natin kung bakit ba tayo binabangungot or kung bakit tayo nag-sleep paralysis. Based sa mga ni-research ko, uh, nakita ko doon na sinasabi nila na major reason kung bakit tayo nagkakaroon ng nightmares, sleep paralysis is because of stress, anxiety, could be depression. So, maraming factors na nagpapastress sa atin, no, if we are like mentally exhausted, <coughs> they can cause bad dreams or nightmares, especially sleep paralysis. So, on the other side, may mga naniniwala na kapag binabangungot ka daw or nag-sleep paralysis ka, ay dinadalaw ka ng mga kaluluwang ligaw. At minsan naman nilalang na hindi imbitado sa iyong panaginip. Maraming naniniwala na kapag nagising ka daw sa gitna ng panaginip mo, which is tinatawag na R E M sleep, ay makakita ka ng isang nilalang na sobrang nakakatakot. And sometimes, sabi nila kung ano yung pinaka kinakatakutan mo, yun yung makikita mo. Um, if you, ex- you have experienced no sleep paralysis or yung R E M sleep, na parang nagising ka sa gitna ng panaginip mo na nakikita mo yung katawan mo natutulog pero parang alam mo yung feeling na parang humiwalay talaga yung kaluluwa mo ng time na yun. They say na pag ganun daw yung nangyari sa'yo, sobrang vulnerable mo daw.
So, is it possible na dreams can connect us to those loved ones that we have na nag, nauna na sa atin, hindi, they passed away, to make us feel that they still love us or to send us a message? Is it possible na mang-, pwede mangyari yun? Ako, I don't know one hundred percent, pero they say na it is possible nangyayari yun. Kasi I remember um, one of the stories, yung tat-, um, ng tatay ko nung time na to is parang um, twenties pa lang yung age niya. May napanaginipan daw siya kakaiba. Okay. Sa panaginip niya, may nakita siya isang kabaong. And nung lumapit siya dito, binuksan niya ito. Laking gulat niya na nakita niya sa loob ng kabaong yung tito namin. And yung tito namin na to ay isang sundalo. Hours after niya mapanaginipan yun, may kumatok sa pinto nila. Yung pagka-open nila ng pinto, nag-start na umiyak yung kapatid ni Papa. Dahil nabalitaan nila na pumanaw na yung tito namin, which is, which is brother-in-law ni Papa. So, nung time na yun, na-ambush daw sila, no, ng mga rebelde. And isa sa mga nasawi is yung tito namin. So, it is highly possible na spirits can really pass message through dreams. Kasi, I don't know how. I don't know. I don't know how to explain it. Pero it really happens. Kasi, si Papa ganun eh. And kung pupunta tayo, no, sa creepy side, most of the creepy experiences ng asawa ko is through dreams. Ako, bihira ako magkaroon ng nakakatakot na panaginip. Pero pag nangyayari yun, sobrang nakakatakot talaga yung nangyayari pagkagising ko. So, sa asawa ko, no, I remember she had a dream na time na to, nakatira kami sa La Union. So, malaki yung master's bedroom kung saan kami nagre-rent. And nanaginip siya na may isang lalaki na biglang pumasok sa master's bedroom. And diretso itong lumakad papunta sa office chair ko. And umupo ito. Lumingon at tumingin sa akin. Sa panaginip na yun, natutulog daw ako. So parang sa panaginip na yun, gising yung asawa ko and kinausap niya yung taong to. Sinabi niya na, ano bang kailangan mo at anong ginagawa mo dito? Sabi niya, wala naman daw. Tumitingin lang daw siya sa akin. And after that dream, Samot-saring kababalaghan na yung nangyari sa amin sa bahay na yun. And it was really creepy lang yan, tumatay balahibo. So it was really creepy. Um, kasi I don't know how that happened, no? Pero lahat ng sobrang creepy dreams na meron ng asawa ko, may nagpaparamdam talaga after. Pero I remember na one time, nung college pa daw siya, she had a dream na may apat na tao daw na pumasok sa loob ng bahay nila and pilit siyang tinatawag. Akala niya nung una is tatay niya yun. Pero nung mga time na to, pumanaw na yung papa ng asawa ko. So, bumaba siya and laking gulat niya na hindi yung tatay niya yung tumawag sa kanya. Apat sila. Nung pagkadating ay parang iniimbitahan siya na sumama sa kanila. And parang dinidikit na daw yung mga mukha nila sa kanya. And yung creepy ba doon, no? Parang hindi niya masyado makita yung mukha nila. Parang against side, no? Parang may shadow na tumatakip sa mukha. And sobrang creepy daw nun, nung experience na yun. And parang hindi daw siya magising-gising. Buti na lang, no? Parang nagdasal siya sa panaginip niya and nagising siya and nakawala siya dun sa panaginip na yun. And in ano, to continue that, ah, may connection pa to. It happened nung bagong kasal kami na ng asawa ko. So, um, we rented a small house. Um, parang isang barangay lang yung layo sa, sa kung saan ako nakatira dati. And pinabless namin, na-bless yung bahay kung saan kami nakatira. Na-bless yun. Kahit luma na na-bless yun. And she had this dream about that four entity again. Pero sa dream na to ay andun lang sila sa gate, hindi sila makapasok. Hindi niya alam kung bakit hindi sila makapasok. And parang ano pa siya tinatawag nila yung asawa ko and pinipilit na sumama siya. Pero sinabi ng asawa ko na hindi siya sasama sa kanila kasi parang nakakatakot sila. So, that happened and it is so creepy na experience ng asawa ko. I've heard this short story na nangyari sa isang babae na kwinentuhan siya ng kaibigan niya. Hindi niya alam, nung mga time na to, nung marinig niya yung kwento ay pinasa na sa kanya ang isang sumpa ng isang nilalang na dadalaw sa'yo kapag nananaginip at natutulog ka na. Nung una hindi siya naniniwala, no? Kasi parang um, sinabihan niya yung kaibigan niya na kulang ka na sa pananampalataya. Then after na umalis ng kaibigan niya na yun, May kumatok. Hindi mawala sa isip niya yung kwento ng kaibigan niya na parang paulit-ulit na tumatakbo sa isip niya and parang nai-imagine niya yung itsura ng nilalang na dumadalaw sa panaginip. Ngayon, may kumatok sa pinto. Pilit niya ang sinasabi na hindi lock yung door. Open lang to. Buksan mo na. Inisip niya asawa niya to. So wala silang anak ng asawa niya. And hinayaan niya lang. Sinasabihan niya ang asawa niya na open ang door. I-open mo na. Pero, katok pa rin to ng katok. So, napilitan siya. Kahit masamang pakiramdam niya, napilitan siya i-open yung door. Pero laking gulat niya, wala siya nang nakita. Wala siyang nakita. Sinarado niya yung pinto and pabalik na sana siya sa kwarto niya. Nung biglang dahan-dahan bumukas yung pinto. Paglingon niya, may sumilip na isang nilalang. Maitim ito. Mataba. Walang suot na damit. Nakatakot yung ngiti sa mukha nito. Parang dahan-dahan daw ito malapit sa kanya. And doon nagulat siya dahil panaginip lang yung lahat na yun. And ginising siya ng asawa niya dahil pawis na pawis na daw siya. So akala niya yun lang yun. And it was just a bad dream dahil nakarinig siya ng nakakatakot na kwento. So, para ma-clarify kung ano talaga yung storya, no? Yung kaibigan niya na nagkwento sa kanya, ito yung nangyari sa kanya. Yung nilalang na yun, daw na yun, para bang gusto na lumabas sa panaginip niya. Yung pinaka nakakatakot niya experience sa nilalang na daw na yun is sa panaginip niya, lumapit na sa kanya yung matabang nilalang na yun and naamoy niya na sobrang baho nito. And parang tatakas na sana siya and parang nagtangkang itulak siya nung nilalang na yun sa may hagdan. Buti na nalimpungatan siya, nagising siya. Pero nakakatakot dito ay pagising na, nasa harap na siya ng hagdan. Buti na lang, nagising siya. So ngayon balik tayo sa storya ng isang kaibigan. Hindi niya in-expect na napasa na sa kanya yung sumpa. Halos every time na mananaginip siya, nakikita niya itong nilalang na to and palapit ng palapit ito hanggang dumating sa point na parang kahit gising siya, nakikita niya ito. Pero hindi ito nakikita ng mga tao nakapalibot sa kanya. At yung asawa niya lalong-lalo na yun. Dumating pa sa point na parang gusto na siyang, gusto na siyang ipacheck ng asawa niya sa psychiatrist na baka nababaliw lang daw siya. Pero, um, hindi pa rin naniwala talaga yung asawa no. And siya, nakikita niya talaga yung nilalang na to. And sabi nila, bawal daw banggitin yung pangalan nito. Dahil kung babanggitin mo daw yung pangalan nito, ay dadalawin ka daw nito sa panaginip mo. Lalong-lalo na pag babae ka.
Buti na lang, isang araw, may nakita siyang pusa sa labas ng bahay nila. And inalagaan niya to noon. And after niya makuha yung pusa noon, napansin niya na hindi na makalapit sa kanya. Yung nilalang na yun. Kahit nakikita niya ito paminsan, ay hindi ito makalapit. Parang naging pangontra niya yung pusa pala. No? So, based sa story na shinare niya, yung pusa yung nagligtas sa kanya. No? And never niya na daw pinasa yung sumpa kahit kanino. Kahit naging desperado na daw siya, never niya pinasa yung sumpa. And to think this is a real story, no? It happened. And it's a crazy story na hindi mo i-expect mangyayari, no, sa isang tao. But there are things that we can never explain and will never understand. So, ako, there are things that happen to me na mahirap i-explain. And pag naalala ko, sobrang nakakatakot pa rin talaga. So, yun yung kwento natin ngayon and hopefully na-enjoy nyo to. So, bago natin i-end tong episode, para sa mga bago nating viewers, don't forget to like this video, drop a comment, and subscribe. Hanggang dito na tayo, hanggang sa susunod.